Hey yo, what's up mga kagwangit? At for today's video guys, iniisip ko, mawawala na naman kami ng bigas, konti na lang yung bigas namin. Isa yan sa mga isipin natin mga Pilipino pag konti na lang yung bigas natin. Ayan o. Ayun, di ba? Wala na. Wala na kaming bigas. Isang araw na lang to. At samahan nyo ako at gagawa tayo ng diskarte para magkaroon tayo ng bigas. Mangungutang tayo o di kaya ay meron pa bang ibang pamamaraan na pwede natin gawin. Tara, samahan nyo ako. At lumabas na nga tayo guys at pinuntahan natin itong tindahan na madalas kong utangan ng bigas at makikiusap tayo dyan kung kaya tayong pagbigyan sa ating mga pakiusap. Nay, pwede mangutang ng bigas?
Bawal.
Bakit?
Hindi kami nagbabayad ng iba.
Ano ba yan? Ah, ganito na lang, Nay. May gagawin tayong ano, laro. Magbabato-bato pick tayo. Pag nanalo ka, sa'yo na tong motor ko. Pag natalo mo ako, bibigyan mo ko bigas. Ah. Ah, Nay, ah, pwede ah. Ito motor ko, oh. Oh. Ayun oh. Sariwa pa to, Nay. Oh, bato-bato pick tayo ha, hanggang tatlo. Papasukin mo muna ako, Nay. Ah. Ayun, pumayag si nanay na magbato-bato pick tayo. Ayan. Nay, papasok. Nakalock pa. Oh, ang dami nilang bigas, oh. Oh. Ano? Daming bigas. Game na ha, bato-bato pick. Papel, papel, gunting, bato. Papel, gunting, bato. O, game hanggang tatlo ha. Pag nanalo ka, sa'yo na yung motor ko, eh, yung motor ko. Oh. Oh. Pag natalo ka, bibigyan mo akong bigas ha. Ito, kalahating kilo lang ha. Ay, kalahating ano, kalahating kaban. O, game. Game, Nay. Dali. Bato, bato, pick. Oh, talo ka. 1-0 ha. 1-0 na. Bato, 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 pick. Oh, all one. <laughs> Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh, 2-1. Isa na lang ha. Oh, game. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Two, all two, all two. Bato, bato, pick. Oh, talo ka. Oh, pahingi akong bigas, Nay. 3, 3 ano ha? 3-2. Pahingi akong bigas. Saan yung taga na dyan? Tag Oh, 3-2 yung score natin.
3-2.
Talo ka. Pahingi akong bigas. Asan ba yung kinukuha ko? Tag 49. Yung tag 49. Ayan. Ayan, pwede na yan. Talo ka ha. Pahinga ko. Kala mo ha. Oh, tara. Tara guys. May bigas na tayo. Natalo natin si nanay. Ayun oh. At ayan na nga guys, yung bigas na napanalunan natin doon sa tindahan ni nanay at dinala ko na sa bahay at isinaling ko na rin siya kasi konting-konti na lang talaga yung bigas namin sa bahay. Isang saing o dalawang saing na lang siguro yung tansya ko dyan. At ayan guys, oh, napuno ko na yung lalagyan namin ulit. Pang isang buwan na naman yan na bigas namin. Maraming maraming salamat kay nanay. At mission accomplished tayo guys. Buti pumayag yung bantay ng tindahan, si nanay, na makipagbato-batupik sa atin at natalo natin siya. Ganun lang yung mga diskarte guys para hindi na kayo mangutang. Pwede nyo ang itry. <laughs> Maraming salamat sa panonood. Babush! <laughs>